Pero pang kanin. Kasi ang dami-dami daw nilang niluto and then konting-konti over na lang.
So, nag-continue siya na warm mode hanggang umaga.
And ang cute ng design, no? Hindi natatanggal. So feeling ko, habang tumatagal, kinakain natin yung cover na
Ayan, lahat ng nabili ko, no? So, 6 spoon and fork yung nabili ko. Tignan nyo naman, very aesthetic yung design niya. Hindi siya katulad sa mga na nabibili natin, no? Ito yung design. Hindi mataas yung hawakan. Then, medyo oblong yung tip na panipis yung sa dulo. Unlike dito, itlog yung style ng design niya. And then, kung sa side mo naman, tingnan nyo, ang kapal niya. Kapal siya compared dito. Oh, sobrang nipis. Ay, tama lang. Sobrang aesthetic naman ito. Ito is bowl na nabili ko. Ceramic siya. So, ang ganda-ganda nito. And then, person. Ayan. Nagustuhan ko yung design niya. But, so ito na yung ininit ko kanina. So, lagay na natin. Ah, sobrang perfect. Paglagyan nyo. So, lagyan tayo ng konting mantika.
talaga ako, guys. <laughs> Ayan. Kinakamay ko lang kapag hindi naman masyado mainit sa taas.
I don't know, nagalo na ito, afritada. Tapos lumpia. Tara, kain tayo.